Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pagbibigay ng safe conduct passes sa mga rebelde, pinamamadali ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Bus carousel hindi magsasara habang sumasailalim sa rehabilitasyon ng EDSA sa Abril, ayon sa D O T R. Sangguniang Panlunsod members Acuña Twins, itinalagang acting mayor at vice mayor ng Marikina.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa lahat ng ahensya ng gobyerno ang pagpapabilis sa pagbibigay ng safe conduct passes para sa mga dating rebeldeng nais mag-apply ng amnestiya. Sa N T F L C A C press briefing kamakailan, sinabi ni National Amnesty Commission Chairperson Attorney Lea Armamento na makatutulong ito sa former rebels na ligtas na makapagsumite ng kanilang amnesty applications. Dagdag pa ni Armamento na natapos na nila ang pagproseso ng safe conduct passes at aasahan ng mailalabas ito sa lalong madaling panahon. Anya, marami pa sa ngayon ang mga rebeldeng nagtatago dahil sa takot na rin na baka sila ay mahuli ng mga otoridad, pangunahin na ang may warrant of arrest. Sa kanilang datos, umabot na sa two thousand four hundred eighty-one na mga dating N P A at Moro rebels ang nag-apply para sa kanilang amnestiya. Tiniyak ng Department of Transportation o D O T R na hindi ititigil ang serbisyo ng EDSA Bus Carousel kung sakaling uumpisahan ng isailalim sa rehabilitasyon ng EDSA. Sa Joint Metro Manila Council and Regional Development Council meeting, sinabi ni D O T R Secretary Vince Dizon na hindi magsasara at magkakaroon pa rin ng dedicated bus carousel lane upang makapagsakay pa rin ng mga pasahero. Dagdag pa nito na ililipat lamang sa katabing linya ang EDSA busway kung sakaling masimulan na ang pagsasaayos sa EDSA sa darating na Abril. Samantala, tinitingnan rin ng ahensya ang magiging epekto nito sa mabigat na daloy ng trapiko. Nakatakda namang maglabas ang D O T R ng Traffic Management Plan sa Abril, katuwang na rin ng D P W H at M M D A bago simulan ang nasabing proyekto. Itinalaga ng Department of the Interior and Local Government o D I L G sina Sangguniang Panlungsod members Romel Acuña bilang acting mayor at kakambal niyang si Ronnie Acuña bilang vice mayor ng Marikina City matapos ipataw ng Office of the Ombudsman ang anim na buwang preventive suspension kay Mayor Marcelino Teodoro at iba pang opisyal ng lungsod. Ayon kay D I L G Secretary John Vic Remulla, kinakailangang may mamuno upang maiwasan ang pagkaantala ng operasyon ng pamahalaang lungsod. Ang suspensyon ay nag-ugat sa umano'y maling paggamit ng one hundred thirty million pesos na pondo mula sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Iginiit naman ni Teodoro na ang hakbang laban sa kanya ay politikal at bahagi ng mas malawakang plano upang hadlangan ang kanyang kandidatura sa twenty twenty-five midterm elections. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.